Ayan, nililinisan na si baby. Asan si An-An? Halika! An! Halika dito, upo ka dyan. Manood ka para alam mo kung paano linisan si baby. O, kamusta na yung pakiramdam mo? Umayos ka ng upuan.
Okay naman po.
Ha?
Okay naman.
Okay, okay ka na? Oh, nakakwintas ka na pati ah. Saan galing kwintas mo?
Sa akin.
Ay, yung dati mo yan?
Opo.
Hinubad mo lang nung buntis ka.
Nakuha ko na kay mama.
Oh, kamusta na daw yung ano mo, yung pakiramdam mo ngayon?
Okay naman.
Okay ka na? Oh, ito si baby mo. Panoorin mo kung paano maglinis para alam mo. Kasi hindi yan marunong si Ann maglinis ng baby. Kahit pagtimpla ng gatas, no Ann? <laughs> Para matuto ka. O mag-aanak ka pa niyan. Ann?
Hindi na.
<laughs> Hindi na daw.
Masakit na.
Nadala ka, Ann.
Nadala na ako.
Yung lumalabas kasi sa'yo no, nung masakit, ano yun, sumilim. Hindi pa naman yun yung baby, di ba? Kaya sabi ko sa'yo, ano, wag mong ipiliting iire. Kasi mahirap yun kung pipilitin mong iire. Akala mo bata na, yung pala hindi pa. Mamaya maipit yung leeg, di ba? Pero paglabas naman ng baby mo, di ba, umano naman, dumating naman agad si ate na.
Opo.
Akala lang kasi nung iba, pinipigilan ka namin na umire. Di ba, pinapalakas ko lang din yung loob mo kasi para, sabi ko sa'yo, di ba, kaya mo yan. Kasi natataranta na rin ako, hindi ko na rin alam kung anong gagawin ko sa'yo. Kasi ranas ko yung ganong pakiramdam na sobrang sakit na talaga. O, hindi ko rin naman alam kung lalabas na ba talaga si baby sa'yo o ano. Di ba?
Bigla lang na lumabas eh.
Kaya nga, paghiga mo, di ba? O, nung lalabas na, pinahiga ka naman na namin, o, tapos lumabas na si baby. Pasalamat na lang tayo kasi nailabas mo ng ano, ng dire-diretso si baby, di ba? Tsaka normal. O, at least nailabas mo ng malusog yung anak mo. Ano bang gusto mo sabihin sa mga tao na ano, na nag-alala sa'yo?
Gapasalamat po ako sa ibang tao kasi nakalabas na yung anak ko.
Tama yun. Tapos mag-iingat ka. Tulad niyan, oh, huwag ka dyan umupo. Diyan ka sa taas umupo. Huwag ka dyan sa sahig kasi malamig. Baka malamigan ka. Mamaya-maya, maglinis ka na, Ann, ha? Huwag ka munang magbasa ng magbasa ng ano mo, ng katawan mo.
Hmm. Sige po.
Punas-punas lang muna. Ilang araw na lang naman titisin mo. Pwede ka nang maligo. Liguin ka daw ni inay. Mangunguha yun si inay ng mga ano-ano, yung mga dahon-dahon. Liliguan ka nun para ano, para at least makaligo ka na ng malamig. Ayun si baby mo, oh. Baby ni Ann. Malaki na si baby Inno, ah. Ang pogi ina yan, ah. Sanay na sa malamig, Ann, si baby. Pag pinapatay yung aircon, naiyak po siya. Sanay na sa malamig. Ha, naiinitan siya kanina sa labas kaya pinasok ko dito eh.
Pagkatapos ko maglinis ng kwarto, pinasok na si baby para malamigan na. Sanay na sa ano, sanay na sa lamig ang bata.
Saan nagbalot?
Ano, sanay na ikaw sa lamig, bebe. Malaki na yan. Ha, malaki na ang baby na yan. At sa ngayon po, yan po munang update. And God bless po, God bless. Ay, malaki na si baby agad, oh. Parang isang buwan na eh.
Kita. <chuckles>